Ayan. Hello guys.
Hi. Good morning. Ah, good evening pala sa Pilipinas.
Nagsama na naman kami.
Ay, afternoon.
Good afternoon.
Hapon pa lang tayo doon.
Good afternoon. Dito naman good morning. Kain po tayo ng kubos.
Kain tayo.
Tapos yung niluto ko kay Lolo ay tulog siya. Ayaw niya.
Forever foods. <laughs> Forever foods namin. Oh. Sa loob ng 2 years.
Forever po ng nani.
Sa loob ng 2 years yung pagkain namin.
At saka, hindi mawawala ang siyahe. Yan. Ayan, mag-aalak pa.
Emperador. Kain po. Bawal alak dito kaya kami puro kape.
Meron. Oo, kaya
<laughs> Ini-imagine namin emperador. <laughs> Joke lang.
bad joke, bad.
Hindi po. Siya lang to, siya.
Oo, tsaka.
Ito.
Ayan.
Wala nang alisan sa tabi <laughs> ni Ate Jo.
Oo.
Ay, kaya nakakatamad.
Kahit mag-isa ka lang, kung ano yung kakainin mo, yung ano mo, yun lang gawin pa. Ano din kasi yun?
Nakakatamad buhay. Kain po.
Dapat pala pula yung aking tinipe. Okay na din.
Akin din yun. Sa akin naman nakatutok eh.
<laughs> Okay na yun.
Hindi ka na makita. Ano, medyo ano mo tayo, para maliwanag na sa iyo. Yung ano makita yung caption mo.
Ganon? Ano yan? Sabi nga ng kuya mo, pag uwi mo nga mahal, kainin mo nga ako ng mga niluluto mo. Diba? Kumakain ako, nagugutom tuloy ako sa'yo. Lalo na pag third year, fourth year, lalo na ang fourth year. 3 days pa lang, 2 days ma. May babayaran, sasabihin ko sa'yo.
Yun nga. Ngayon may activity na naman sila sa school.
Hindi nawawalan, eh. Ano bang kurso ng anak mo?
Sabi ko, mama, sali ako sa banda.
Kain tayo, guys.
Baton lang daw yung kanya. Dahil di mo gastos. Sabi ah, kala mo hindi mo gastos yung uniform nyo doon.
<laughs> Ganun talaga pag may college. Pero fight, fight, fight.
Kaya nga, laban daw. Hindi ako nakakapag ng ano. Kahit yung nasa isip ko lang, nag-pray ako sa isip ko lang. Hindi ako makatulog pag hindi ako nag-pray.
Hindi, para kang balisa na. Hindi ka, kasi sanay ka na.
Saka yung bata sa kapitbahay namin. Kinuha sa akin na, hawakan mo ito papel ng bata. Pinapanood ko na siya, hindi ko siya inaano. Pinapanood ko lang. Di, kulit-kulit ng bata. Maya may ginayan. Sabi niya, masakit ang tiyan niyan.
Ano?
Siguro ka ako nakakain ng papel o plastic. Ginagayo ko talaga.
Kaya nga.
Eh, sila naman ako nagbabantay eh. Kung sa akin lang hindi yan. Siyempre, takot din ako eh. Sabi ko nga doon sa ano yan.
<coughs> Kain, bunso.
<clears throat> Plano ko mag
Thank you. Yan. Mahalaga ang kubos.
OFW lang sa kalam.
<laughs>